Oh no guys, may nanghahabol sa akin. Ayun oh, ito yung mga nanghahabol sa akin mga tropa. May dalawa ditong parang napakalaki na katawan na Hulk. Ayun siya guys, oh, ang taas niyang tumalon. Ito yung kanyang kasama. Hinahabol ako kanina nito. Ayun guys, oh, teka, gumagalaw na ulit siya boy. Oh no, takbo. <laughs> Guys, bakit naman may nanghahabol sa akin na Hulk? Naku naku, kailangan natin magtago. So yun guys, bigyan niyo naman ako ng lakas para makatakas tayo dito at humanap tayo ng paraan para mapatumba natin ang mga Hulk na yun. Pero bago natin simulan yung araw na to, make sure muna guys na nakapag-like ka na ng video at nakapag-subscribe ka na rin ha, para hahanap tayo ng paraan boy. Tara tara, umalis na tayo dito mga tropa. Tumakbo tayo dito. Ayan ayan, dito tayo pumunta sa may kalsada na to. Siguro naman hindi niya na ako masusundan no. Tara tara, dali dali. Ito, meron dito nakatayong tao. Humingi tayo dito guys ng tulong. <laughs> Uy, tulong kuya. Hala, bakit ganun yung pangalan niya? Zombie. Oh man, baka mamaya eh isa pala tong zombie. Naku naku. Uy, zombie ka ba talaga? Patingin niya ng itsura mo. Uy, zombie nga boy. Tignan niyo, parang may tumutulo sa kanyang bunganga na color itim. At saka meron pang isa dito boy. What? Hinahabol niya ata tayo guys. Oh no. Hinahabol ako na itong zombie na to. Nako nako, takbo. Siguro lulusot ako dito sa parang madilim na iskinita. Hindi niya na tayo dito makikita kasi napakadilim boy. Ay, andyan pa rin siya boy. <laughs> Kala ko naman makakalusot na ako sa kanya guys. Takbo. <laughs> Teka guys, saan na tayo pupunta nito? Hindi ko na alam. Tara, lumusot tayo dito sa may isa pang eskinita para hindi na talaga tayo mahabol ng ano na yun, zombie. Ito, daan tayo dito. Teka, ano yung mga tumatalon-talon na yun boy? Wow, ang astig. Paano nila nagagawa yun boy? Tsaka, teka, tignan nyo guys oh. Grabe, napakalaki namang Hulk niyan. Tignan nyo guys oh. Wow, parang mega Hulk. Gusto ko rin maging ganyan kalaki. Gusto ko rin maging si Hulk. So yun mga tropa, paano kaya tayo magiging si Hulk? Siguro magpatapak lang tayo dito no, tapos magiging si Hulk na tayo. <laughs> Teka, naku, may zombie dito. Nasundan na ako ng isa pang zombie. Takbo! So yun guys, tumakbo lang tayo ng tumakbo. May nanghabol sa ating zombie. Hindi pa rin tayo nakakatakas sa kanya. Tsaka wait lang. Wow, meron ditong mga sasakyan boy oh. Astig. Meron ditong Bugatti. Oh man, napakaganda oh. Realistic na realistic. Baka hindi lang mag-isa. Meron pang ibang mga kotse dito. Meron pa ditong ano to, Toyota. What? <laughs> Toyota. Tsaka meron pa ditong, ayun oh, parang ito yung kotse ni Bumblebee, yung Camaro. Oh man. Tapos meron pang isa dito, Toyota. <laughs> Grabe, sa Philippines ko nakikita to ah. Kaso nga lang, nakasunod pa rin yung isang zombie. Oh man, anong gagamitin natin sasakyan? Tara, gamitin natin tong Toyota. Tingnan ng itsura ng loob. Oh, nandito na siya. Atras. Nako, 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 baba. <laughs> Nako, muntik na ako doon. Di gumagana yung makina. Siguro ito na lang no. Bukas makina, bukas makina. Ayan, napaatras na natin mga tropa. Oh man.
Nako, ito na yung zombie. Nako naman. Yari ka sa akin. Naku guys, nakaharangan niya tayo. Oh no, talon. Naku, hindi ko pala siya kayang anuan guys. Di natin siya kayang anuan ng sasakyan. Nahaharangan niya pa rin. Masyadong matigas ang katawan ng zombie na yun boy. Paano nang gagawin natin ito?
Uy, idol!
Oh, teka, sino yun? Parang boses ni Dokling yun ah. Uy, Dokling, dumating ka dito. Kailangan kita ng tulong.
Uy, bakit naman, idol?
Eh, meron kasi ako nakitang zombie dito. Ayan o, pagmasdan mo, nandun siya sa mga kotse. At saka kanina, hinahabol ako nun. Hindi nga ako makawala kahit nakasakay na ako sa loob ng sasakyan.
Naku, naku, idol, huwag ka mag-alala. Tara, kumuha tayo ng sasakyan.
Oo, tara, kumuha na tayo. Hindi ko mapagana to kanina. Siguro ang gagamitin ko, eh, ito na lang boy, yung Bugatti. Ayun o, pwede ba natin sakyan to? Sakay. Naku, hindi ako makasakay ah. Yun, nakasakay na ako boy. <laughs> Grabe mga tropa. Tignan nga natin yung loob ng Bugatti na to. Kaso parang nagbabagata ah. Oh man. Eto guys, nakasakay na ako sa Bugatti. Tapos nakasakay naman si Dokling dun sa may Camaro na kotse ni Bumblebee. Tara, gamitin natin to. Aba, libre pala yung mga sports car dito guys eh. Tara boy, tara boy, andar tayo. Pero wait lang, asa na si Dokling? Hindi pa rin siya nakasunod. Sige sige, tara. Testing ko muna gamitin tong napakagandang Bugatti na to. You know, pwede pa mag-drip. Uy, ang dulas ng gulong ng Bugatti na to boy. <laughs> Teka, hindi na talaga nakasunod si Dokling ah. Asan kaya nagpunta yun? Pero sige, ang gagawin ko, ay hahanapin ko ang mga zombie na umabol sa akin kanina. Saan ba yun banda? Parang dito ata yun mga tropa eh. Asan na yung zombie na yun? Ayun, dito ako hinabol nun kanina guys. Liko ko dito, tapos kakanan, tapos makikita ko ng isa pang zombie. Ayan oh, ito yun guys oh. Oy, ikaw ba yun? Puk! <laughs> Nako, ano na nangyari sa kanya? Sinusubukan ko siyang patumbahin pero hindi yata tumatalab yung Bugatti na to boy. Oh no! Naku, naku mga tropa. Pero umalis na tayo dito. <laughs> Hanapin na lang natin yung isa pang zombie ito. May naglalakad na zombie dito. Humanda sa akin boy. Bug. Naku, hindi man lang siya tinablan. Oh no. Hanapin ko na lang si Dokling. Nandito pa kaya siya? Dokling, where are you? Wala na ata si Dokling mga tropa. Oh man. Naku, naku. Tara, hanapin natin siya gamit naman itong sasakyan na ito. Eto guys, nakasakay na ako sa may Toyota. Tara, buksan na natin ng makina. Yun, grabe, ganda pala nito. Tingnan nyo guys oh. Meron pang umaalog-alog sa may loob ng sasakyan natin. <laughs> Tara tara guys, gamitin natin to. Hanapin natin si Dokling. Asa na ba yun boy? Dokling, where are you? Teka guys, parang ito na yata si Dokling. Nakita ko na siya boy. Nandun siya nakaupo. Teka, ipapark nga natin to dito. Hoy, Dokling, ginagawa mo dyan?
Uy, idol, hindi kasi ako nakapag-drive kanina ng sasakyan.
Bakit naman?
Eh kasi, wala na rin naman yung zombie, idol. Kaya hindi na ako sumunod sa'yo.
Ah, ganun ba? Pero wait lang. Tignan mo, Dokling, oh. Parang merong dong Hulk sa may pinakatok. Paano kaya tayo makakapunta doon?
Ay, simple lang yan, idol. Hanapin natin kung paano tataas ang talon natin.
Uy, sige sige, para tumaas yung talon natin, kakapunta na tayo doon sa may pinakataas, boy. Ayun oh, ang dami mga nagsisitalunan eh. Tara, Dokling, hanapin natin.
O sige, sige, idol.
Tara guys, tara guys, hahanapin namin, mano-mano na lang, no? Siguro dito-dito lang din yun sa paligid-ligid. Makikita rin namin yun, guys. Baka dito, ito, baka dyan. Tara, lapit nga tayo. O teka, wala naman nangyayari, Dokling eh. Kala ko dito na.
Subukan mong tumalon, idol.
Uy, susubukan kong tumalon. Teka nga, subukan nga natin mga tropa. Eto na, boy. Uy, grabe, ang taas ko na nga tumalon. Oh, man. Grabe guys, makakapunta na ako doon sa may pinakatuktok kung saan ang daming mga Hulk. <laughs> Tara, tara, pumunta tayo doon guys. Ayan oh. Wow, grabe, ang daming mga Hulk dito, boy. Ayan oh, meron ditong mega Hulk at saka meron pang mga maliliit. Tara, puntahan natin yun ng harap-harapan. Tara guys, baba tayo. Ayun oh. Aray, tumalsik ako, boy. Ano nangyari? Naku, naku, sino nagpatumba sa akin? <laughs> Naku, naku guys, may nagpapatumba pala dito. May mga kalaban din kaming mga Hulk.
Oh, idol, may mga kalaban tayo, yung mga Hulk din.
Naku, naku, sige, sige, kailangan natin maging Hulk. Ito, meron ditong red oh. Naku, manda ka sa akin, boy. Teka, ito ang dapat sa'yo. Papatumbayin kita. Kailangan na natin maging si Hulk. Pumili na tayo dito. Ito guys, oh, grabe, laki ng katawan. Piliin natin to eh, no, bug. Tignan nyo, grabe. Tignan mo, Dokling, yung katawan ko. Naging si Hulk ako, oh.
Grabe, idol, napakalaki ng katawan mo. Sige, ako rin.
Bilisan mo, Dokling, pumili ka, bug. Dalawa na kaming Hulk. Yari kayo sa kami, Dokling. Ito ata yung nagpatumba sa atin, Dokling. Ito ba yun?
Hindi yata yan, idol.
Ay, hindi ba yan? O sige sige, wag yan. Hanapin natin yung nagpapatumba sa atin kanina. Tara tara, hahantingin ko yun guys. Saan kaya yung pumunta? Parang di yata dito eh. Ito. Nakita ko na siya guys. Parang pumunta ata siya dito sa may dulo. Handa ka sa akin, boy. Teka, aray, tumalbog-talbog ako mga tropa. Oh man, para akong bola ng basketball dun ah. Pero sige, nasa na yun, boy? Hanapin lang natin ang hanapin. Asan ka na? Humanda ka sa akin, boy. Naging si Hulk ako. <laughs> Ito ata siya guys oh. Ay hindi, zombie yan eh. Nasaan na kaya yun? Di ko siya makita. Pero yun guys, wala akong makita ano. Siguro siya na lang ang papatumbain ko. Etong sa'yo tropa. Tanggapin mo. Boo! Talsik. <laughs> Grabe guys, nakita niyo ba yun? Kung gaano kalakas si Hulk na gamit natin. Pero pwede pa tayong mamili. Baka pwede tayong maging ganito. Ayun oh, napakalaki ng Hulk na yan guys. Tara tara, mag-switch tayo. Tara guys, tara guys. Eto baka pwede ko itong piliin. Ako naging kalbo lang ako, hindi naman gumana. Oh man, ito pala, meron pa dyan oh. Uy, grabe. Uy, Dokling, naging red Hulk ka naman.
Oo nga, idol. Tapos ikaw, green Hulk.
Uy, grabe guys, tignan nyo, napakadaming mga Hulk dito.
Teka, wala tayong kalaban, Dokling. Siguro ang gawin natin eh yung mga zombie kanina, eh tayo naman ang humabol sa kanila, boy.
O sige sige idol, gano'n naman yung gawin natin.
Tara guys, tingin ko naman dito yung mga zombie. Saan ba yung banda? Yun, dito lang yung sa may ilalim eh. Dito ko huling nakita yun. Oh men, tumalbog-talbog ako dun ah. <laughs> Takbo, takbo. Nasaan na ba yung mga zombie na yan? Humanda sa akin yan talaga, boy. Kanina pinaghabol ako niyan eh. Uy, eto pala, Dokling, yung dalawang zombie oh. Nasa likod mo na, boy. <laughs> Nako, inahabol si Dokling. Tara, tulungan natin siya, guys. Teka, etong sa inyo. Tanggapin nyo to. Boom, kalas. Pati si Dokling, nakalas. Oh no. Sorry, sorry, Dokling. Kailangan kong gawin yun. Eh, hindi ko naman alam na ganun pala yun. Katindi. Ate siya, eh, nagkalasan. <laughs> Eto, meron pa dito. Eto, tanggapin nyo, boy. Boom, dapa. Dapa yung isa, guys. Hinanginan ko lang siya. Pero sige, gusto ko marami yan. Eto, tanggapin nyo pa mga zombie. Eto na, boy. Oh, teka, ba't hindi pa rin siya tumatalsik? Oy, tumalsik ka na, boy. Ako nako, parang di yata siya tinatabla. Naubos na ata ang kapangyarihan kong si Hulk. Pero sige, etong sa'yo, pre. Hampasin na lang kita. Pakak, pakak. <laughs> Tumba. Baksak. <laughs> Grabe guys, may papakita nga pala ako sa inyo. Eto, tignan nyo, boy. Oink. <laughs> Oh, kita nyo yun? Nagdiablo ako. Kaya nyo yun. Ganun lang kalupit si Hulk. Pero wait lang. Eto pa, meron pa mga zombie dyan. Oh, papabaksakin ko yan. <laughs> Teka, sino yung lumapit sa akin na yun? Hindi ko napansin. <laughs> Pinapabaksak ko lang kasi lahat ng mga zombie dito. Ayan, boy. <laughs> Baksak. <laughs> Tara, tara, bumalik nga tayo sa taas. Sigurado nandoon si Dokling, mga tropa. Dali, dali. Uy, eto pala si Dokling eh. Uy, Dokling, okay ka lang dyan?
Uy, okay lang naman ako idol, pero may nakuha akong laruan.
Uy, anong laruan yan, boy? Wow, aeroplano. Saan mo nakuha yan?
Yan idol oh, sa may gilid mo lang.
Uy, teka, eto ba yun, boy? Uy, tara, kunin nga natin tong aeroplano na to. Grabe, ganda, astig. Pero susubukan ko muna yung mga iba pang Hulk, Dokling, bago natin laruan tong bagong laruan natin na aeroplano.
O sige sige idol, subukan mo pa yung mga ibang hook.
Tara guys, tara guys, pumili pa tayo. Eto guys, eto guys, yung ito namang Hulk, susubukan ko. Uy, grabe, tignan mo, Dokling. Sobrang laki ng katawan ko. Parang mega Hulk siya. <laughs> Tara, tara, bumaba nga tayo dito, Dokling. Sumunod ka sa akin, boy. Oink. Tumalbog-talbog na naman ako, guys. Oh, man. Pero wait lang, asan na si Dokling? Di ba siya nasunod sa akin? Eto siya, boy, oh. Uy, Dokling. <laughs> Ang laki ng katawan mo, ah. Tara, sumunod ka sa akin. Lalaruin natin tong eroplano na nakuha natin kanina. Tara, dito tayo, dito tayo, dali, dali. <laughs> So guys, eto nga pala, may lalaruin kami. <laughs> Naglalaro pala ng laruan to si Hulk. Oh man. So ito guys, ang gagawin mo, eh ibato mo. Ayun oh, binato ko ng mga tropa. Ayan, mga nakasakay na ako sa may airplane kong laruan.
<laughs> Astig! Ayun guys, naglalaro kami dalawa ni Dokleng. Habulan tayo, Dokleng. <laughs> Ayun oh. Uy, pwede pala akong lumipad-lipad dito eh. Pero wait lang, pwede akong pumunta sa taas nang hindi na tumatalon. Ang lumilipad na lang, boy. <laughs> Astig! Teka, madali na lang natin makikita kung nasan yung mga kalaban natin kanina guys. Asan yung nagpapatumba sa akin dito? Hindi ko na siya makita. Pero sige, lalanding nga muna ako dito, boy. Oops, landing. <laughs> Nako guys, natumba na naman ako, boy. Pero teka, meron ako nakita ditong hagdan, no? Tara, baba nga tayo. Uy, grabe, napakadilim naman dito. Wala akong makita. Oh no. Yung guys, oh, kayo ba? May nakikita kayo? Eh ako kasi, wala. Sobrang dilim. <laughs> Ayun, baba tayo sa pinaka first floor. Hanapin natin yung daan pababa. <laughs> Naku, sarado pala, boy. Tara, bumalik ulit tayo sa taas. Tara, akyat, akyat. Pero teka guys, may nakikita akong isang Hulk na kalaban. Tara, lilipad ako para puntahan yun. Ayan, lipad, dali. <laughs> Ayun guys, oh. Oh, teka. Oh men, naglanding agad. Ako na ko, ulitin natin. Ayan guys, ibato na natin ang eroplano. Ayan na guys, sasakay na tayo. Oh men, lumalanding. <laughs> Oh naku, mali naman. Ba't ganyan? Naku, umayos ko boy. Ito din yung kalaban ko. Naku, manda talaga sa akin to. Hoy pare, nandito ako sa may likod mo. Di mo ba ako nakikita? Yari ka sa akin. <laughs> Tara tara guys, papabaksakin ko to. Ito na, gagamitin ko na ang pinakamalakas na kapangyarihan ni Mega Hulk. Hoy pare, ito, tanggapin mo. Boom, talsik. <laughs> Kala mo ha, ganun kalakas ako bilang si Hulk. <laughs> Pero wait lang, asa na ba si Dokleng? Dokleng, where are you? Hindi ko na makita guys. Ay, eto pala si Dokleng. Oh. Uy Dokleng, tara, pagtulungan na natin ang iba pang mga kalaban natin.
O sige sige idol!
Ngayon, uunahin ko na to. Baksak. Baksak sa akin, pre. Ayun, no. <laughs> So yun guys, kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda tong mga ginamit naming Hulk. Kaya lamang guys, eh tatapusin na namin yung video dito. Marami pa kasi kaming kakaharapin. At kung nag-enjoy kayo, eh huwag nyo kakalimutan i-like at mag-subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe para makasama ko kayo bilang si Hulk. Let's go! Ito guys, may papakita ko sa inyo. Tumbling! <laughs>